Hello po sa inyo lahat mga ka-Super T. At ayan, ngayon ay uh, papakita ko sa inyo ang aking uh, Sunday Actual Bentahan sa aming Super T. At ayan, busy-busy nga si Super T sa pagbebenta sa kanyang mga customer. At yan yung araw na yun mga ka-Super T, wala talagang humpay ang dating ng mga customer. Uh, as in, sunod-sunod talaga ang mga customer, walang humpay. Kaya tuwang-tuwa ako kasi syempre, pag marami tayong customer, marami tayong benta at marami din tayong kikitain. At bukod doon, nag-Facebook Live pa ako that time. So hindi ko na naisama dito sa video na to yung uh, actual bentahan ko doon na as in napakarami din bumibili talaga. So bukod na itong uh, aking video na to sa via C C T V. At ito nga, may kasama ko pa yung aking super cute na pamangkin at isa ko siyang uh, trainee sa aming tindahan at pangarap niya maging super tindera. So mga ka-Super T, nakaka-enjoy talaga ang aming tindahan kasi bukod sa nalilibang ka, kumikita ka pa. At syempre, nagagawa mo yung gusto mo dahil kung passion mo ang pagtitinda, may enjoy mo talaga. So ayan mga ka-Super T, enjoy nyo na lang ang aking actual bentahan video. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T.